Hello, hello. Ayan. Gabi na naman. At June seventeen. Ayan. Panahon ng tag-ulan. At andito tayo ngayon sa ating ano, yung aking mga papaya dito hindi na namumunga. Yan o, wala nang bunga. Ano na, mga maliliit na pilipog. Pero hindi ko pa rin siya tinatagpas. Yan. Hindi ko pa rin siya tinatagpas. Namumunga pa naman kahit maliliit. Ayan. At dito as in wala na talaga. <laughs> Kasi nandito na sa lilim. Magtatagpas na naman ako dito ng aking mga malunggay. Yan, nabisi ako. Today is uh, Tuesday at busy ako. Dumating ako ng bahay ay uh, mga four o'clock. Yan. May inasikaso lang. Ay, nako. Check natin tong ating atis. Baka ito ay hinog na. At pagdating ko dito, ay nagtagpas ako ng mga dilaw na dahon ng saging. Pero nagbisita ako dito. <clears throat> Yung mga tanim ko. Yung kalabasa, pinutol ko pero nagsalingsing. <laughs> Let, ayan. Yung kapapaya ko dito ay wala na ding bunga. Ayan, wala na din siyang bunga. Ito, wala na ding bunga. So, lalaki na, ang tataas na ng puno. At dito ako ay nagtagpas ng mga dahon. Yan o. Yan, mga da nakababa na saging. At dito ay nabali ang sa, what's this? Uh, saging na utungan. Yan, utungan. Oh. Uh, hindi pa siya ano, um, mura pa siya, mura. So, nilagyan ko lang siya ng kahoy upang matukuran. Yan. Ito'y nabali.
Hindi ba? So, yan. Dito tayo. Hindi tayo pupunta dun sa labas kasi, ayan o, mura pa siya. Hindi pa talaga pwede. Pinutulan ko lang siya ng mga dahon. At dito naman ay may isa din. Tinukuran ko din siya kasi ayan o. Bunga ulit. Ah, bunga. Hindi kaya ng katawan. Nagsipaghilayan. Yan ang mga saging. Yan. At dito ang iba. Dito ko tinatambak kasi grabe ang tubig dyan, no? Yan, grabe. Grabe ang tubig. Yan, ang isang maliit dyan na may bunga ay may tukod din. Kita nyo? Yan, may bunga yan. Latundan. Yan. At dito, nanguha din ako ng ano, ng dahon. Ito, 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 yan. Yan. So, ito ay may bunga. Yan siya. Latundan. Kahapon, lumakas ang hangin. Humapa yung aking ano, gabi. Yan siya, oh. Yan, papunta doon. Yan, papunta doon. Kasi ang tataas. Mataas pa yan sa akin. Yung gabi na yan. Yan, oh. Yan. Humapay siya. Yung parang natumba. Yan. Malalaki kasi. Yan. Sayang. Pero kahapon nakabenta ako ng ano ng gabi. Yung talbos, yung abalong na tinatawag. Yung talbos lang. So, fifty pesos. Ah, dito tayo. Meron ako ditong bunga na ng latundan. <laughs> Ito na yung saging ah. Ilipat ko dito. Yung isang variety. Ayan. Ayan siya. <laughs> Ito yung uh, latundan. Akong nababangga sa ulo. Ayan. Ito siya. One, two, three. Uy, nakatatlo din. Tatlong ano din siya, sipi. <laughs> Sobrang cute ng aking mga saging. Ah, diba?
Kahit ganyan lang yan. Binibigyan ako ng bunga. Ang liit-liit. Ayan oh. Maliit ang puno. Maliit ang puno niyan. Ayan lang siya kalaki. Pero may bunga. Diba? Ayan. Hindi pa yan hinog. Na ano lang yan sa ano? Sa tag-init. Ang ingay ng eroplano. At dito. Yan. Siya. At ayun, meron din pa isa. Yan. At dito meron pa isa. Yan siya. Yan. Yan, yan, yan. Yan, Espanyola. Yan siya. Dito naman isa. Pero actually may ito, saba. Puno ng saba. Utongan. Marami ng variety dito ang aking saging. Lima ng variety. Pero yung isa hindi pa malaki. So yan lang po. Ang aking mga papaya ay sana lumaki na para magkaroon ng maraming papaya. Yan o. Yan. Kasi yung mga papaya ko hindi na na mumunga. Pag ano, tagpasin ko na lang yan dyan. Hmm, pero baka naman mamunga pa ulit. Okay lang yan siya dyan nakatayo. Yan. Ang aking mga ano, pananim dito. Pero yung atis ko ah, diba? Tingnan-tingnan ko to kasi baka maunahan tayo ng ibon. Yan. Pag umulan kasi, pag sobrang ulan, ang ani pananim ay parang unti-unting namamatay, nabubulok din. Pag sobrang tanim, ay sobrang, ano, sobrang uh, ulan. Ito po ay singkamas. Ayan o, singkamas siya. Ayan. So, ito po ang aking garden. Ayan, madami na naman dito mga bunga. Hmm. Hmm. Saging. Uy, ayun. Lumundag. Palaka siguro yun. Ayan. Matubig dito, matubig. Sobra matubig ang gabi. Ayan. Gustong gusto yan ng gabi ang tubig. Ayan o. Ayan. Kaya lumago siya ng sobra-sobra. Oh, halos lagpas tao na siya. Ayan. Oops.
Ang kahoy natumba, oh. Yan, itinayo ang kahoy kasi meron ditong ano, latundan. Yan, latundan yan. So, so siya, siya, siya. At tayo'y lalabas na dito. Kasi magagabi na. Magsisimula na si Tatay Hefty. So, salamat po sa inyo. Salamat sa inyong support ng aking premiere for tonight. This is Lory's Garden. Sa aking ang tanim na kung ano-ano na lang. Ayan. Thank you and mega love shout out sa inyong lahat yan. Salamat sa inyong pag-support ng aking premiere. And bye-bye. Atis to atis. Dami kong atis na tubo. Tubo lang yung atis dito. Salamat. Bye-bye.